Bilang isang mananampalataya, kailangan mong malaman at manatiling patuloy na mulat na mayroon kang isang kaaway, hindi lamang anumang uri ng kaaway, ngunit isang walang humpay, determinadong kalaban na hindi titigil sa anumang bagay hanggang sa maibagsak niya ang kanyang biktima. Gayunpaman, bilang anak ng Diyos, mayroon kang kalamangan, ang Diyos ay nasa iyong panig. Hindi lamang sa iyong panig, nanalo siya sa laban para sa iyo. Maaari mong itanong, bakit dumaan sa masasakit na kalagayan kung ang Diyos ay nanalo na? Ito ay masakit dahil ikaw ay nasa isang espiritual na labanan, at hindi ka lamang nagdurusa para sa kapakanan ng pagdurusa. Ginagamit ng Diyos ang sakit na ito para ihanda ka sa mas malalaking bagay. Anumang labanan na pinahihintulutan niyang pagdaanan mo ay para sa isang layunin, ang itaas ka sa mas mataas na taas sa lahat ng mga epekto. Alam kong napakaraming bagay na ito para maunawaan mo ng sabay-sabay. Gayunpaman, hinihikayat kita na manatili hanggang sa wakas, habang matutuklasan mo ang ilang mga katotohanan sa Biblia na magpapalaya sa iyo. Ang sabi ng Biblia sa Juan walo oras tatlumpu't dalawa minuto, kung magkagayon ay malalaman ninyo ang katotohanan, at ang katotohanan ay magpapalaya sa inyo. Nangangahulugan ito na ang kamangmangan ay maaaring magpatagal sa iyo sa pagkaalipin ng kaaway nang walang taros na nakikipaglaban sa isang labanan. Maraming mananampalataya ang hindi nakakaalam na sila ay nasa isang labanan, kaya patuloy silang nagdurusa sa kamangmangan. Sa video na ito, tutuklasin namin ang anim na palatandaan na nagpapakita na ikaw ay nasa isang espiritual na labanan. Ang panglima ay ang pinakamalalim. Siyempre, hindi sapat na malaman mo na ikaw ay nasa isang labanan, kailangan mong malaman kung paano ipakita ang tagumpay ng Diyos para sa iyo at pagtagumpayan ang dyablo. Kailangan mo ring maunawaan kung bakit kailangan mong dumaan sa labanan at kung ano ang nakatakdang makamit ng Diyos sa iyong buhay sa mga laban na iyon. Malalaman mo ang lahat ng ito habang isinasama mo ang video na ito. Ngunit bago tayo magpatuloy, kung magsusubscribe ka pa sa channel, mangyaring gawin ito. Ano ang mga palatandaan na ikaw ay nasa isang espiritual na labanan? Numero uno, patuloy na pagkadismaya. Isa sa mga bagay na mapapansin mo sa iyong buhay kapag ang dyablo ay naglunsad ng isang pag-atake laban sa iyo ay ang pagkabigo. Ang pagkabigo na ito ay nagmumula bilang isang byproduct ng lahat ng mga negatibong issue na nangyayari sa loob at paligid mo. Kapag parang wala na sa iyong paligid at nagawa mo na ang lahat ng alam mong gawin, ngunit wala pa ring pag-unlad at ang mga bagay ay patuloy na lumilipat mula sa masama patungo sa mas masahol pa, dito nanggagaling ang pagkabigo.
Ang pagkabigo ng hindi makuha ang gusto mo kapag alam mong karapat-dapat ito ay isang senyales ng isang espiritual na labanan na nangyayari. Kaya, kapag napansin mo ito, mabilis na bumaling kay Kristo, at hawakan ang mga kamay ni Kristo nang hindi siya pinababayaan. Panatilihin ang iyong pananalig sa kanyang salita na nagtitiyak sa iyo na ang lahat ay magiging para sa iyong ikabubuti. Unawain na anuman ang mangyari, ang Diyos ang may kontrol at gagawin ang lahat para sa iyong ikabubuti. Number two, hindi mapigil na galit, paglabas ng walang dahilan. Ang follow-up na ito ay nagpapakita ng panahon ng pag-atake sa buhay ng isang tao. Malalaman mo na ang pinakabanayad na mga bagay ay nagpapagalit sa iyo. Ikaw ay nasa gilid at naglilipat ng pagsalakay sa lahat. Para sa ibang tao, maaaring ito ay kabaligtaran, ikaw ay bawiin at hiwalay sa lahat. Pakiramdam mo ay nag-iisa ka at nakalimutan mo, ngunit ang mga bagay ay patuloy na nangyayari ng negatibo sa iyong buhay. Habang nakatanggap ka ng balita ng isang negatibong bagay, nakatagpo ka ng isa pa. Sa lahat ng nangyayari, nalaman mong wala kang kapayapaan at patuloy na nakadarama ng pagkabalisa at galit. Minamahal, kung ito ang iyong kasalukuyang katotohanan, ito ay nagpapakita na ikaw ay nasa isang espiritual na labanan. Hindi ito ang panahon para magalit sa Diyos kundi para mapalapit sa Diyos para madaig ang kaaway. Bilang tatlong, pagkalito at ulap ng isip. Ang isa pang palatandaan na ikaw ay nasa isang espiritual na labanan ay ang pagkalito ng isip. Ang pag-alam kung ano ang gagawin ay nakakatulong sa paggawa ng mga bagay-bagay at pagkakaroon ng mga resulta sa buhay, ngunit ang panahon ng pag-atake at ang espiritual na labanan ay dumarating na hindi mo alam kung ano ang gagawin. Para bang nabura ang iyong isip, isang kawalan ng kakayahang mag-isip ng tuwid o gumawa ng mga konkretong desisyon. Nagdarasal ka, ngunit hindi mo alam kung ano ang gagawin dahil hindi malinaw ang mga bagay na nakikita at nakikita mo. Numero apat, paulit-ulit na pagkabigo. Maaaring hindi ito isang pag-atake kung nabigo ka sa isang lugar. Maaari mong ituring ito bilang isa sa mga aral sa buhay, magagawa mong kunin ang iyong sarili mula sa pangyayari at magpatuloy. Gayunpaman, kapag nakaranas ka ng kabiguan sa bawat bahagi ng iyong buhay, kapag ang lahat ng iyong hinawakan ay tila masama, kapag ang kabiguan ay tila isang ikot na paulit-ulit na bumabalik, at ang iyong buhay ay nagsimulang magmukhang wala ka nang magagawa ng tama, iyon ay isang pag-atake. Hindi ito nangangailangan ng gulat, sa katunayan, hindi ito tumatawag ng pagkabigo o galit. Sa halip, dapat mong kunin ang iyong buong baluti bilang isang anak ng Diyos at harapin ang mga negatibong puwersa na lumalaban sa iyong buhay.
Numero lima. Espiritual na pakikibaka. Kapag naging mahina ka sa espiritu at hindi ka na makapagdasal, o mas mabuti pa, nahihirapan kang gawin ang iyong tahimik na oras at hindi na masigasig sa mga espiritual na aktibidad, ito ay isang seryosong senyales na ikaw ay nasa ilalim ng espiritual na pag-atake. Kapag ang iyong isip ay puno ng mga kaisipang salungat sa salita ng Diyos, isang estado kung saan tila wala ka ng kasigasigan o pagkahilig sa mga espiritual na bagay, lahat ng bagay na may kaugnayan sa iyong espiritual na buhay ay nagiging mapurol. Huminto ka sa paggugol ng oras sa Diyos o kahit sa paggawa ng pagsisikap. Iyon ay isang palatandaan na ikaw ay nasa isang espiritual na labanan at ang kaaway ay nakikipaglaban para sa iyong kaluluwa. Number six. Serye ng mga bangungot at kakaibang pangyayari na hindi mo maipaliwanag. Kapag tila hindi ka na makatulog ng mapayapa, alinman sa pakikipaglaban sa isang tao sa iyong panaginip o hinahabol, binugbog, o inaapi, ito ay isang pag-atake, at nangangailangan ito ng espiritual na kagipitan. Maaari kang magtaka kung paano ang palagiang bangungot at pag-atake sa iyong panaginip ay isinasalin sa isang positibong bagay na magagamit ng Diyos para tulungan ka. Ito ay upang patatagin ang iyong pananampalataya sa Kanya at palakasin ka sa espiritual. Sa ganitong paraan, kahit natutulog, ang iyong espiritong tao ay napakalakas at alisto na kaya niyang labanan ang anumang sinusubukang pigilan ito. Maaaring hindi ka mamotivate na bumuo ng kapasidad sa espiritu, ngunit kapag sinimulan mong maranasan ang mga bagay na iyon, wala kang pagpipilian kundi magsimulang manalangin at gawing mas seryoso ang iyong paglalakad kasama ang Diyos. Ngayon, sa lahat ng mga palatandaang ito, maaari kang magtaka, dinaraanan ko ang lahat ng ito, ngunit hindi ito makatarungan. Bakit kailangan kong tiisin ang lahat ng ito? Bakit nangyayari sa akin ang lahat ng ito? Ang simpleng sagot sa taimtim na tanong na iyon ay mahal ka ng Diyos. Well, maaaring hindi ito ang sagot na iyong inaasahan, ngunit iyon ang dahilan. Galit na galit ang dyablo dahil mahal ka ng Diyos, may magagandang plano para sa iyo, at ginawa ka sa kanyang larawan. Bilang isang paraan upang ipahayag ang kanyang galit, naglulunsad siya ng mga pag-atake. Ngunit pagkatapos, ang Diyos ay hindi lamang uupo at pinapanood siyang umaatake sa kanyang mga anak. Ginagamit ng Diyos, ang Panginoon ng lahat, ang bawat pag-atake ng dyablo para itulak ang kanyang mga anak sa mas mataas na antas.
Kung paanong walang promosyon ng walang pagsusuri, naghahanda ka para sa susunod na yugto. Dinadala ka ng Diyos sa mga tukso na nalampasan mo. Bukod pa rito, ang mga paghihirap ay nagpapalakas sa iyo upang pasanin ang mas malaki at mas mataas na atas ng Diyos para sa iyo. Ang layunin na hinahangad ng Diablo na makamit mula sa mga pag-atake na iyon ay upang pahinain ang iyong pananampalataya sa Diyos at simulan mong maghanap ng mga negatibong alternatibo bilang paraan. Nais niyang gambalain ka sa mga makamundong bagay upang hindi mo nasundin ang iyong tadhanang itinakda ng Diyos. Kapag nakita ng Diablo na hindi ka niya kayang panghinaan ng loob, pinapanatili ka niyang abala sa paggawa ng mga bagay na hindi nagbibigay ng halaga sa iyong espiritual na buhay. Dahil sa kaguluhang iyon, pinapahina niya ang iyong pananampalataya. Ang isa pang bagay na hinahangad ng Diablo na makamit kapag naglunsad siya ng pag-atake sa mga mananampalataya ay upang dalhin ang kawalang kasiyahan sa iyong paraan. Hindi ka na nasisiyahan sa lahat ng ginawa ng Diyos para sa iyo. Ang Diablo ay pinananatili ang iyong mga mata sa iyong maraming mga kahilingan sa panalangin na hindi nasagot, at ang pasasalamat ay nagiging isang bagay ng nakaraan sa iyong buhay. Ang pakana ay upang magalit ka ng labis na sinimulan mong isipin na ang Diyos ay hindi tapat dahil ang iyong buhay ay hindi sumasalamin sa lahat ng kanyang ipinangako sa kanyang salita. Pagkatapos, sinimulan mong ituloy ang mga makamundong bagay na iyon, iniisip na makukuha mo ito sa iyong sarili kung ilalaan mo ang iyong buhay sa paghahanap sa kanila. Nakalimutan ka ng Diablo na sinasabi ng Biblia na dapat mong hanapin muna ang kaharian ng Diyos at ang kanyang katuwiran, at pagkatapos ay idaragdag sa iyo ang lahat ng iba pang bagay. Ang huling bagay na hinahangad ng Diablo na makamit ay ang pagdadala ng hindi pagkakasundo sa pagitan mo at ng mga kapatid. Alam ng Diablo na ang pagkakaisa ay kapangyarihan, at batid niya na ang tatlong tiklop na lubid ay hindi madaling maputol. Kaya, upang talunin ang isang mananampalataya, siya ay nagdudulot ng puot sa pagitan nila at ng mga kapatid, at ang sama ng loob na ito ay humahantong sa paghiwalay sa espiritu na nagpapatayo sa bawat isa sa kanila sa halip na magkasama. Sa pamamagitan ng hindi pagkakasundo na ito, maaari niyang ilunsad ang kanyang pag-atake sa bawat isa sa kanila, at kung hindi gagawin ang pangangalaga, marami siyang mananampalataya na nakulong. Ang sabi ng Biblia sa dalawa Corinthians dalawa oras labing isa minuto, upang hindi tayo dayain ni Satanas, sapagkat hindi tayo lingid sa kanyang mga pakana. Para hindi ka madaig ni Satanas, kailangan mong magkaroon ng kamalayan sa kanyang mga pakana.
Ang lahat ng ito ay hindi para matakot ka. Sa kabaligtaran, dapat ka nilang pasayahin, dahil nasa panig ka ng Panginoon, at iyan ang dahilan kung bakit itinuturing ka ng dyablo bilang isang kaaway. Hindi lamang iyon, ngunit ang iyong tagumpay ay sigurado na. Kaya kapag nakita mo ang lahat ng mga palatandaang iyon na nagpapahiwatig na ikaw ay nasa isang espiritual na labanan, ang kailangan mong gawin upang matiyak na maipakita mo ang tagumpay ni Kristo ay ang panalangin. Sinasabi ng dalawa Corinthians isa zero, apat, ang mga sandata na ginagamit natin sa pakikipaglaban ay hindi mga sandata ng mundo. Ang panalangin ang iyong paraan para ibigay ang labanan sa Diyos na sinasabi sa Kanya na hindi mo matatalo ang kalaban ng mag-isa, at humihiling na ang Panginoon ang pumalit sa labanan. Kapag humarap ka sa mga laban ng buhay ng walang panalangin, lalo na ang panalangin ng pananampalataya, para bang sinasabi mong kaya mo ang mga bagay sa iyong sarili at hindi dapat mag-abala ang Diyos na tulungan ka. Bagamat maraming tao ang maaaring hindi maunawaan na ito ang implikasyon ng kawalan ng panalangin, gayunpaman sila ay walang panalangin. Ang mundo ay isang larangan ng digmaan, at bilang isang mananampalataya, alam mo na ang katotohanan na nasa iyo ang nawala sa dyablo ay patuloy siyang nagagalit sa iyo, at gagawin niya ang lahat para mawala din ito sa iyo. Kaya naman hindi ka basta-basta mamumuhay ng walang dasal bilang isang Kristiyano. Kahit na nagdarasal ka, nagbubulungan ka lang ng mga salita nang hindi nauunawaan ang espiritual na dinamika ng iyong mga aksyon. Si Jesus ay nagkaroon ng pamumuhay ng panalangin. Itinala ng Biblia na siya ay bumangon ng maaga bago magbukang liwayway at nagpunta sa isang nag-iisang lugar upang manalangin. Kung si Jesus, ang Diyos sa katawang tao, ay nakaligtas sa pamamagitan ng panalangin, ano ang nagpapalagay sa iyo na maaari mong madaig ang dyablo sa lahat ng kanyang mga pakana ng walang panalangin? Ang pagpapakain sa salita at pag-aaral ng salita ng Diyos ay isa pang landas tungo sa tagumpay. Alam mo na ang tabak ng Espiritu ay salita ng Diyos. Naiisip mo ba ang isang sundalo na papasok sa labanan ng walang espada? Alam mo na kung gaano kadrastic yon. Ganyan ang mga hubad na mananampalataya na hindi nag-aaral ng mga banal na kasulatan, nakakaalam, at natatanto kung ano ang mayroon ang Diyos para sa kanila. Kung titingnan mo ang diskarte sa tagumpay ni Jesus sa kanyang tukso, mapapansin mo ang isang pattern na ginamit niya, na nasusulat.
Siya ang salita ng Diyos na personified, ngunit hindi iyon naging hadlang sa kanya sa pag-aaral. Naaalala pa ba noong siya ay bata pa, at pupunta sa templo upang mag-aral kasama ang mga pantas at mga doktor ng batas? Oo, ang lugar ng pag-aaral at pagpapakain sa salita ay hindi maaaring iwanan kung nais mong maging matagumpay. Binabago ng salita ang iyong isip. Alam mo na na ang isip ay ang larangan ng digmaan, na kung saan inilunsad ng dyablo ang kanyang pag-atake upang ibagsak ang mga mananampalataya. Sa sandaling madaig niya ang isip, ang gayong mananampalataya ay maaaring magsimulang gumawa ng mga aksyon na magbubunga ng kanyang mga taktika na maipasa sa kanilang buhay. Kaya kapag kinain mo ang salita ng Diyos, ang iyong isip ay nagiging matatag at nababago mula sa lumang makamundong paraan ng pamumuhay. Sa pamamagitan ng salita ng Diyos sa iyong puso, mauunawaan mo kung ano ang nangyayari sa iyo sa bawat oras, at ang pag-atake ng dyablo ay hindi ka mahuhuli ng hindi nalalaman. Sa pamamagitan ng salita ng Diyos sa iyong puso, malalaman mo rin ang lahat ng pangako ng Diyos para sa iyo, mga pangako tulad ng huwag kang matakot, kasama mo ako. Tutulungan kita. Ipaglalaban kita, at gagawin mo. Tumahimik ka. Maraming pangako para sa iyo sa mga banal na kasulatan, at malalaman mo lang ang mga pangakong iyon kapag pinag-aralan mo ang mga banal na kasulatan. Pagkatapos ay maaari kang manindigan ng may kumpiyansa batay sa kapangyarihan ng mga pangako na alam mo na. Dahil alam mo ang mga pakana ng dyablo, kailangan mong bantayan ang iyong puso. Ipinapayo ng Biblia na ingatan mo ang iyong puso dahil dito nagmumula ang mga isyu ng buhay. Kung hahayaan mo ang dyablo na magkaroon ng lupa sa iyong puso, iyon ay isang resep para sa pagkatalo. Upang manatiling matagumpay sa lahat ng kahirapan ng dyablo, kailangan mong bantayan ang iyong puso. Maging malay sa kung ano ang iyong pinapakain, at kung ano ang iyong pinakikinggan dahil ang iyong mga tainga ay gateway sa iyong kaluluwa. Pakainin ang mga bagay na nakapagpapatibay na magpapalaya sa iyong isip mula sa mga manipulasyon ng dyablo. Manatiling mapagmatyag at matalino dahil ang dyablo ay umuunlad kapag ikaw ay mangmang. Ngunit kapag alam mo na ito ay pakana lamang ni Satanas, at ito ay walang tubig, magagawa mong gamitin ng may kasanayan ang iyong espiritual na baluti. Kaya't panatilihing nakakap ang iyong espiritual na pagbabantay, at huwag pahintulutan ang anumang bagay na isara ang iyong isip sa anumang bagay na nagbibigay ng kapangyarihan sa dyablo sa iyong buhay.
Laging labanan ang dyablo gaya ng sinasabi ng Biblia na kapag nilabanan mo ang dyablo, tatakas siya sa iyo. Sinasabi sa Ephesians anim oras labing isa minuto, isuot mo ang buong baluti ng Diyos upang maaari kang manindigan laban sa mga pakana ng dyablo. Huwag mong kalilimutan na hinding-hindi ka hahayaan ng Diyos na dumaan sa anumang bagay na wala kang kapangyarihang tiisin. Ang katotohanan na pinahihintulutan ka niya na dumaan sa mga ito ay isang palatandaan para malaman mo na binigyan ka na niya ng kapangyarihan upang madaig ang mga ito. Gayon din, ang iyong tagumpay laban kay Satanas at lahat ng mga kaguluhan sa mundong ito ay kay Kristo lamang. Kaya kung anuman ang iminumungkahi sa iyo, na maaari kang makakuha ng tulong sa ibang lugar ay bahagi ng pakana ng dyablo para apihin ka. Sa tuwing pinapayagan ka ng Diyos na dumaan sa anumang bagay, ito ay upang itulak ka sa mas mataas na antas. Nang pinahintulutan ng Diyos si Satanas na kilusin ang mga tao laban kay Jesus, at ipinako siya sa krus, ito ay upang palayain siyang mamuhay sa puso ng bawat tao. Iyon ay upang gawin siyang lubos na mataas, bigyan siya ng pangalang higit sa lahat ng iba pang pangalan, at ibigay sa kanya ang lahat ng kapangyarihan sa langit at sa lupa. Kaya't anuman ang labanan na iyong pinagdadaanan, ay upang ihanda ka para sa isang bagay na mas mahusay kaysa sa maiisip mo. Ang proseso ng pagsasanay ay hindi laging madali, at kung hindi ka magtitiis, hindi mo masisiyahan ang kabutihan sa kabilang panig. Kaya kahit masakit na dumaan sa pagtataksil, mga hamon sa kalusugan, at lahat ng bagay na dinadala sa iyo ng dyablo, tandaan na hindi ito ang katapusan ng iyong buhay. Panatilihin ang pagtitiwala sa Diyos, dahil ang sabi ng Biblia sa dalawa Corinthians, apat oras labimpito minuto, sapagkat ang ating magaan at panandaliang kabagabagan ay nakakamit para sa atin ng walang hanggang kaluwalhatian na higit sa lahat. Walang laban na pinagdadaanan mo at nalalampasan na iiwan ka sa paraan ng pagkakakilala nito sa iyo. Hindi ang tagumpay ay magtutulak sa iyo ng mas mataas, sa ganoong paraan, nakakaranas ka ng mas malalaking bagay mula sa Diyos. Kaya't huwag maging mangmang sa mga pakana ng dyablo, at huwag kalimutan na ikaw ay nasa isang labanan. At oo, hindi ito nagtatapos, ngunit dapat kang magsaya dahil nagtagumpay na si Jesus sa mundo. Magdasal tayo. Amang walang hanggan, lumalapit ako sa iyo ng may pasasalamat sa iyong walang hanggang pag-ibig at magiliw na awa.
Salamat sa pribilehiyong tumayo sa panig ng Panginoon, na nasangkapan bilang isang sundalo sa hukbo ng Panginoon. Habang isinusuot ko ang buong baluti ng Diyos, buong tapang akong nakatayong handang harapin ang anumang labanang ihagis sa akin ng kaaway. Panginoon, ipinagdarasal ko ang biyaya na huwag maging mangmang sa mga pakana ng dyablo. Patalasin ang aking pag-unawa at palakasin ang aking sensitivity sa espiritu upang makilala ko kapag ang kaaway ay umatake at bigyan ako ng lakas upang labanan siya. Alisin mo ang bawat ambon sa aking espiritu at palakasin mo akong makatayo sa kalayaang pinalaya mo ako. Alam ko na ngayon na ang isip ko ang larangan ng digmaan kung saan sinusubukan ng dyablo na magtanim ng mga kaisipan, ideya, at imahinasyon upang lumikha ng pag-aalala, pagkabalisa, at pahinain ang aking pananampalataya. Dalangin ko ang pagpapanibago ng aking isipan habang naglalaan ako ng oras sa pag-aaral ng iyong salita at sa panalangin. Hayaang baguhin ng kapangyarihan sa iyong salita ang aking isip at basagin ang bawat muog na mayroon ang dyablo. Ipinapahayag ko na napagtagumpayan ko ang bawat pagkagambala na inihanda ng kaaway sa aking buhay upang ilihis ako sa iyong kalooban. Panatilihin akong nakatuon sa iyo, Panginoon. Itutuon ko ang aking tingin sa iyo, hindi ang mga unos, oposisyon, pagkabigo, o pagtataksil sa paligid ko. Tinitiyak sa akin ng iyong salita na ang lahat ng bagay ay gumagawang magkakasama para sa kabutihan sa mga nagmamahal sa iyo at tinawag ayon sa iyong layunin. Baliktarin ang lahat para sa ikabubuti ko. Sa gitna ng mga laban, sakit, pagkabigo, pagkagumon, at paghihirap sa buhay, tulungan mo akong malaman na ang aking tagumpay ay tiyak sa iyo. Habang lumalakad ako sa tagumpay na iyong itinatag, nagtitiwala ako na mararanasan ko ang mabuti at mas dakilang mga bagay na mayroon ka para sa akin. Ang mga pagpapalang ito ay makikita at magiging katotohanan sa bawat bahagi ng aking buhay. Idinadalangin ko ang mga mananampalataya doon na dumaranas ng matinding espiritual na labanan at nasa bingit na ng pagsuko sa kanilang pananampalataya. Ama, itaguyod mo sila. Buksan ang kanilang mga mata upang makita na ang kanilang mga tagumpay ay nasa tabi na nila. Palakasin mo sila at bigyan sila ng biyayang magtiis hanggang wakas. Sa harap ng matitinding pagsubok, pagsalungat, at mga kalaban mula sa dyablo, hayaan silang tumanggap ng lakas sa pamamagitan ng iyong salita.
Alisin ang bawat muog na maaaring nais na ilayo sila sa pag-aaral ng salita. Tulungan silang panatilihing buo ang kanilang relasyon sa iyo, at huwag sumuko sa mga kasinungalingan ni Satanas. Salamat, Jesus, sa iyong pakikinig at pagsagot sa aking mga panalangin. Sapagkat ako ay nananalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Kung naapektuhan ka ng mensaheng ito, pindutin ang like button. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito para sa higit pang mga mensaheng puno ng Espiritu. See you sa susunod na video.